Noong December seven, nineteen forty-one, inatake ng Japan ang U S Naval Base sa Pearl Harbor sa Hawaii na dahilan sa pagsali ng U S sa digmaan na siyang tuluyan ng naging World War ang labanan, at sa tulong ng Amerika ay wawasakin na ng Allies ang mga kilabot na U-boats ng Germany sa Atlantic. Pero ang hindi alam ng Britanya at Amerika ay meron ding sariling plano ang mga Germans para sa labanan sa Atlantic, kung saan dadalhin ng mga Germans sa baybay ng Amerika ang digmaan. Ito ang kwento ng mga kilabot na U-boats ng Germany, ang WolfpacK Naval Tactics ni Admiral Karl Donits sa panahon ng World War Two, labanan ng mga makabagong teknolohiya na magriresulta sa pag-atake ng Germany sa East Coast ng Amerika. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abbyseth T V. Noong December twenty-three, nineteen forty-one, labing dalawang araw matapos magdeklara ng digmaan ng Germany sa U S, ang German long-range submarine na U one two three na pinamumunuan ni Captain Reinhard Hardegen, ang isa sa pinakakilabot na submarine commander ng Germany, ay naglayag mula sa pantalan ng Lorient sa France para sa isang sekretong misyon. Ang misyon na ito ni Captain Hardegen ay atakihin ang mga merchant ships at mga oil tankers ng U S sa East Coast ng Amerika, habang hindi pa nakaka-recover ang U S sa pag-atake ng mga Hapon sa Hawaii, kung saan limang long-range U-boat pala ang sikretong ipinadala ni Donits sa U S, ang Operation Drumbeat. Noong January eleven, nineteen forty-two, sa ikalabing siyam na araw na paglalayag ni Captain Hardegen at ng kanyang crew sa U one two three, ay namataan nito ang S S Cyclops, isang British cargo steamship na one hundred twenty-five nautical miles mula sa southwest ng Cape of Sable sa Nova Scotia, Canada, na sinundan naman kaagad ng U one two three. Alauna kwarenta y nuwebe na madaling araw ay tinorpido ito ni Captain Hardegen. Tatlumpung minuto ang makalipas ay tuluyan ng lumubog ang barko sa dagat. Ang S S Cyclops ay ang pinakaunang barkong na biktima ng Operation Drumbeat sa East Coast ng Amerika.
Umalis naman kagad si Captain Hardegen sa lugar at dumiretso sa bahaging south at pumasok sa New York Harbor. Si Commander Hardegen at ang crew ng U one two three ay ang pinakaunang Kriegsmarine or German Navy crew na nakapunta at nakita ang baybayin ng Amerika sa panahon ng World War Two. Na ayon pa kay Hardegen na napakaliwanag daw ng mga ilaw sa syudad ng New York na parang napakapayapa at parang walang digmaan sa lugar. Sa mga panahong yun kasi ay pinapatupad ang blackout sa buong Britanya para maiwasan ang pag-atake ng German Army sa kanilang mga syudad. Noong January fifteen, nineteen forty-two, dumating na rin ang apat na U-boats sa East Coast ng Amerika, samantala si Captain Hardegen at ang kanyang U one two three ay pumosisyon sa bahaging south ng Long Island sa New York, kung saan namataan nila sa araw na yon ng alauna ng madaling araw ang barkong Coimbra, isang malaking British oil tanker, at tinorpido kaagad ito ng U one two three. At dahil isang oil tanker ang barko, ay nagliyab ito ng napakalakas na apoy na nagpaliwanag sa buong lugar. Sa sumunod na dalawang linggo ay sunod-sunod ang pang-atake ng limang German U-boats na ipinadala ni Donitz sa Amerika, kung saan napalubog nito ang dalawamput tatlong barko na ayon sa naval record ni Captain Hardegen, walo sa mga barkong ito ay pinalubog ng kanyang U one two three. Dahil sa tagumpay ng limang U-boats ay nagpadala pa ng maraming Sabmarino si Donitz sa Amerika para maghasik ng lagim sa mga baybayin ng U S. Samantala sa U S, inatasan naman kaagad ni President Franklin Delano Roosevelt si Admiral Ernest King, ang Commander-in-Chief ng U S Naval Forces, na pigilan at wasakin ang mga German U-boats na naghahasik ng lagim sa kanilang mga baybayin. Pero napakahirap ng sitwasyon ni Admiral King dahil sa mga panahong yon ay patuloy rin ang bakbakan sa Pacific dahil sa tuloy-tuloy na pananakop ng mga Hapon sa Pacific, kung saan bumagsak na sa kontrol ng Japan ng siyudad ng Maynila, ang pinakaimportanteng kolonya ng Amerika sa Asya. At kilalang kilala si King na napakamainitin ng ulo na ayon pa kay Churchill, ang general na palaging galit. Kahit mismo si Churchill ay nasigawan ni Admiral King nang mag-request ito na hihingi sila ng assistant kay King na bigyan ng karagdagang escort ang kanilang convoy. Pero galit na tinanggihan ito ni King sa rasong busy siya sa pakikipaglaban sa Pacific.
Pero ang totoo talaga ay walang pakialam si Admiral King sa Britanya at sa mga convoy nito. Ang kanyang concern lang ay kung paano pipigilan ang mga Hapon sa Pacific at ang limang U-boats na patuloy na umaatake sa East Coast ng Amerika, hanggang sa pagtulungan na si King ng kanyang kapwa mga general na kinakailangan din nilang tulungan ang Britanya dahil kaalyado nila ito sa digmaan. Kaya napilitan si Admiral King na ipatupad ang trial convoys kung saan mag-i-escort sa mga convoy ang mga U S destroyers para ligtas ang pagtawid nito sa Atlantic. Sa buwan ng March ng nineteen forty-two, bumalik na naman si Captain Reinhard sa U S East Coast mula sa France para sa kanyang pangalawang misyon, ang pagpapatuloy sa pag-atake sa mga barko ng Amerika sa kanilang baybayin. Pero sa panahong iyon ay nahihirapan ang umatake si Captain Reinhard dahil palagi nang may U S aircraft ang nagpapatrol sa himpapawid ng East Coast, kung saan sa ikalabing limang araw ng paghahunting ni Captain Reinhard ay namataan ang kanyang U one two three ng isang U S aircraft. Inireport naman kaagad ng piloto ang posisyon ng U one two three sa pinakamalapit na U S destroyer sa lugar, kung saan inutos naman kaagad ni Captain Reinhard na mag-dive ang U one two three na makita nilang papunta sa kanila ang U S destroyer. Sa loob ng tatlong oras ay binagsakan ng binagsakan ang U one two three ng mga depth charges. Umalis naman kagad ang U S destroyer matapos ang tatlong oras na pagbagsak nila ng mga depth charges at inakalang napalubog na nila ang U one two three. Ilang oras ang makalipas, umahon si Captain Reinhard at swerteng wala na doon ang destroyer kaya dumiretso kaagad ito pabalik sa France, kung saan sinalubong na naman ito ng mga Germans dahil sa kanyang tagumpay na dalhin sa Amerika ang digmaan sa Atlantic. Sa buwan ng May ay hinigpitan ng U S at Britanya ang kanilang mga convoy na tumatawid sa Atlantic, kung saan protektado na ito ng napakaraming barkong pandigma at aircraft carriers para sa mga eroplanong nagpapatrol sa himpapawid ng convoy. Pero sa mga panahong iyon ay mahigit sa three hundred na barko na ng Allies ang napapalubog ng mga U-boats sa East Coast ng Amerika at Atlantic, kung saan one hundred twenty-nine sa mga barkong ito ay mga oil tankers. Kahit ganun pa man ay hindi pa rin nai-impress si Hitler sa mga tagumpay ng mga U-boats ni Donitz sa Amerika at sa Atlantic dahil nakafocus ito sa kanyang invasion sa Soviet Union, kung saan ang kampanyang ito ng Germany ay kumonsumo ng napakalaking resources sa kanilang bansa.
Kaya sa buwan ng Mayo ay inutos ni Donits na pasukin ang pinaka-main port ng Canada kung saan doon tinitipon ang lahat ng mga karga ng mga barkong itatawid sa Atlantic, ang pinaka-first part ng convoy para ma-impress si Hitler, kung saan pinasok ng mga German U-boats ang bunganga ng Saint Lawrence River para doon abangan ng mga paglabas ng convoy ng Allies patawid sa Atlantic. Sa loob ng ilang linggo ay napakaraming barko ng Allies ang napalubog ng mga U-boats sa lugar. Noong September six, nineteen forty-two, ang convoy na Q S thirty-three ay naglayag mula sa pantalan ng Quebec papunta sa Port of Sydney sa Nova Scotia, kung saan walang kaalam-alam ang mga convoy na meron palang dalawang U-boats na sumusunod sa kanila mula sa Saint Lawrence River. Kinagabihan sa araw na yon, habang naglalayag sa dagat ay biglang sumabog ang isa sa mga barko ng convoy. Ilang minuto ang makalipas, sinundan na naman ito ng pagsabog ng isa pang barko ng Allies, hanggang sa sinundan pa ito ng dalawa pang barko ang sumabog na lahat ay tinamaan ng torpedo ng dalawang German U-boats. Sinuyod naman kaagad ng Allies ang karagatan gamit ang kanilang ASDIC or ang kanilang active sonar, pero tumakas na ang dalawang U-boats at bumalik kaagad sa kanilang headquarters sa France. Dahil sa pangyayari, nagdesisyon ang gobyerno ng Canada na isasarado nila ang Saint Lawrence International Shipping, kung saan bumagsak kaagad ang Canadian exports sa Britanya, na dahilan sa pagrarasyon na ng mga pagkain sa buong Britanya dahil sa kakulangan sa supplies, kung saan alam na ni Donits na sa loob lamang ng ilang buwan ay tuluyan ng mapaparalisa ang ekonomiya at war efforts ng Britanya sa digmaan. Pero ang hindi alam ni Donits ay ang kakayahan ng Amerika sa pag-organize ng kanilang manpower at unlimited resources, kung saan masyado itong minaliit ni Donits na wala siyang kaalam-alam na sinimula na pala ng U S ang mass production ng paggawa ng mga Liberty Ships, kung saan mas madali itong gawin at sa mas maiksing panahon lamang na siyang gagamitin ng Allies para maipagpatuloy ang pagtawid ng mga convoy ng Liberty Ships na may mga dalang supplies papunta sa Britanya. Pero hindi rin nagpatalo si Donits nang malaman niyang napakaraming mga barko ang ginawa ng U S na siyang gagamitin sa convoy. Gumawa rin ito ng napakaraming U-boats sa kanilang headquarters sa France para makounter ang napakaraming Liberty Ships ng Allies. Kaya sa katapusan ng nineteen forty-two ay nasa mahigit four hundred U-boats na ang submarine fleet ni Donits.
Kaya sa buwan ng October ay inutos ni Donitz na i-focus ang kanilang submarine fleet sa gitna ng Northern Atlantic, ang lugar na di kayang abutin ng radar ng Allies o ang air gap, para doon mag-abang ng mga mabibiktima, kung saan noong October twenty-four, nineteen forty-two ay naglayag naman ang convoy S C one oh seven mula sa pantalan ng New York papunta sa Britanya na mayroong apatnapu't dalawang mga barko na may kargang mga steel at supplies. Limang araw ang makalipas sa paglalayag sa gitna ng North Atlantic noong October twenty-nine ay namataan ito ng U five two two na kumontak naman kaagad sa kanilang headquarters sa France at inutos naman kaagad ni Donitz na pumunta kaagad ang lahat ng kanilang mga U-boats sa lokasyon ng U five two two. Dalawang araw makalipas, labing pitong German U-boats kaagad ang dumating sa lugar at patuloy na sinusundan ang convoy. Kaya noong November one ng gabi ay pumwesto kaagad ang Wolfpack ni Donitz para simulan na ang kanilang pag-atake. Pinamumunuan ito ng kilabot na U-boat commander na si Captain Baron Siegfried von Forstner. Ang kanyang plano ay sabay-sabay nilang atakihin ang convoy sa iba't ibang direksyon para malito ang mga escort nito. Alas onse ng gabi ay tinorpido kaagad ni Commander von Forstner ang isa sa mga barko ng convoy. Sinundan naman ito ng pagsabog sa iba't ibang bahagi ng convoy kung saan apat kaagad sa mga barko ang sumabog at dahan-dahang lumubog. Ilang minuto ang makalipas, dalawang barko na naman sa may likuran ng convoy ang tinamaan ng torpedo. Hindi makapag-counter-attack ang mga escort nito dahil nalilito sila kung saan sila aatake. Tumagal pa ng apat na araw ang pag-atake ng Wolfpack ni Donitz sa convoy S C one oh seven hanggang sa marating nito ang dulo ng air gap ng radar ng Allies kung saan kumontak kaagad ang convoy sa Allied Radar Station sa Ireland na siyang nagpadala naman kaagad ng aircraft sa lokasyon ng convoy S C one oh seven kung saan binagsakan naman kaagad nila ito ng mga depth charges at isang U-boat ang tinamaan na hindi pa nakakasubmerge, pero nakatakas ang labing-anim na U-boats ni Donitz at madali ang bumalik sa kanilang headquarters sa France. Ilang araw makalipas, narating ng convoy S C one oh seven ang protektadong karagatan ng Britanya, kung saan sa apatnapu't dalawang barko ng convoy na naglayag mula sa New York ay twenty-seven na lang ang nakarating sa pantalan ng Liverpool sa Britanya, ang pinakamaraming barkong napalubog ng mga U-boats sa isang convoy lamang, na siyang nagbigay ng malaking leksyon sa Allies kung saan kinakailangan nilang masolusyonan ang air gap ng radar sa gitna ng North Atlantic dahil kung hindi nila ito masusolusyonan ay baka matatalo pa sila ng Germany at ni Donitz sa digmaan sa Atlantic.
Pero hindi pa doon matatapos ang labanan sa Atlantic. Sa susunod na taon ng nineteen forty-three ay magsisimula ng gumante ang Allies sa mga Wolfpack ni Donits, kung saan isa-isa nila itong hahantingin sa karagatan ng Atlantic. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abbyseth T V para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.